What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Ito, yung tipong kumanta sa palengke. Ah. <laughs> Ini ba yung tono? Talagang may tagapakinig ah. Literal nga tawanan ng problema. <laughs> Napok out tuloy si ate. Point of view, first day mo as a barista. <laughs> Gumawa agad ng <laughs> kapalpakan. <laughs> First day at last day. <laughs> Ayun pati sa panaginip mo. Namimingwit ka pa din.
Gusto mo bang makatulong sa mga magulang mo? At gusto mo rin mabawasan ang mga gastusin nila?
Lang iya.
Ano pang hinihintay mo?
Ah.
Lumayas ka na sa bahay nyo.
<laughs> Huwag naman. <laughs> Ba, kakaiba to ah. Mas accurate yan.
Matagal. Taktak mo, taktak, hindi man nalagyan. Taktak mo, taktak mo.
Bah, talaga makapit. Talagang hindi pumapalya. <laughs> Pumapalya. Kawig nga. Yung bang kulang sa babae? Kulang babae sa grupo niya. <laughs> Ah, ganap na ganap din sila eh. Para sagrado ah. Okay lang. Hindi naman masyadong halata.
The Bluetooth device is connected successfully.
Jowa mong di makaintindi. Nasaan na? Huh? Hindi na bumalik. Ah. Tagal. Ay, surprise ah. Kinakain niya na pala. Ah, Dubai chocolate ah. Uso to ngayon eh. Ganyan na ganyan na. Aba! Ang breed ng baboy kaya yan. Laki naman. Ba't ganyan? <laughs> Yung 10, ay yung 10 pesos na lang pera mo, tapos ganito pa nabili mo. Aba! Ba't walang laman? Mahal na pala, kahit hangin. <laughs>
Naku puta, naglock! Naglag yung video! Uy, anong password?
Naglag yung video.
Abi, anong password?
Okay lang, takunan naman.
First aid pa rin to, ya?
Oo, first aid pa rin yan. Kasi yung kanina mukha kang talong.
Pranking my girlfriend.
Mukhang itlog naman siya ngayon.
I'm breaking up with you. It's a prank. For more exciting videos, please subscribe.
Magpinsan pala. Kaya pala ba? Kaya pala malamig sa SM.
Ngayong Pasko, magkano ibibigay mo sa iyong inaanak?
Ninong! Mo, nasan ka?
Tago. Ayan na, hinahanap ka na. Loko-loko. Yung sa sobrang marites ng mga kapitbahay mo, ikaw na ang nag-adjust. Literal na naglipat ka ng bahay. Yung bahay nga nilipat.
Oh no!
Nako. Nilabutan.
Anong hanap niyo, Tutoy?
Nakita niyo po ang inay?
Hindi ko kilala, Tutoy, inay mo.
Nagtanong mo. Hindi siya paggalit.
Ayan ang
Sinagot naman yung tanong ni ate. <laughs> Mukhang nagalit. Aba, ay kambal. Uy. Kakaiba trip mo, kuya. Top speed ah. Wow, ganda ng motor niya. Bilis ah. Top speed na daw. Big bite.
Ate, magkano po rito sa hot paw?
Hot paw, hot dog.
Hot paw po.
Siopaw.
Opo. Ito po.
Bago yan ah.
Ito po, hot paw po.
Hindi aware si ate.
Magkano po?
Hindi niya raw alam. Natawa daw. Hot paw.
Magkano yan?
Hot paw.
Sure kang patay na na sila tanan. Ay sure nakuha na, boss. Sige, ubuhin na kaya ito paglubihon.
Hala ka.
Ay, ano pa nang inaano eh. Patay-patay dito din.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
No, no, no.